Pag nahulog ka, talo ka. Kahit gaano ka pa katapang, kapag ang puso na yung tinamaan, matatalo ka talaga. Nung una akala ko sabi-sabi lang mga katagang ito. Pero nang nahulog ako sa'yo, di ko maipaliwanag kung ano ba itong nararamdaman ko. Para akong naging alipin sa tinitibok ng damdamin. Kahit na anong pilit ko na ikaw ay limutin, isip ko'y walang ibang ginawa kundi ika'y alalahanin. Puso bang paiiralin? Kasi ang sarap din sa pakiramdam na may minamahal. Na may nagpapasaya sa puso mo kahit papano. At may nagbibigay ng saysay kung bakit ka nabubuhay sa mundo. Ewan ko ba, bakit ang sarap sa pakiramdam na mahulog kahit na alam mong sa dulo masasaktan ka lang? Ewan ko ba, pero bakit pinili kong paniwalaan ang puso ko kahit sa isip ko alam kong maling-mali na? Kaya pala ang daming nagiging tanga pagdating sa pag-ibig. At ang daming nagpapaloko dahil sa pag-ibig. Dahil iba yung ligayang naibibigay nito. Kahit alam mong pansamantala lang ang kapalit nito. Mahirap gisingin ang pusong ayaw gumising sa katotohanan. Dahil mas pinili na lamang itong magbubulag-bulagan at hayaan hanggang sa ang puso'y masaktan. Mahirap pukawin ang pusong minsang naging masaya. Dahil sa nakakapagod na mundo, kailangan din ito ng pahinga. Ngunit ito ba'y totoong pahinga? Kung siya'y tumatakbo sa isip mo sa tuwina, ito ba'y pahinga? Kung ang puso mo'y walang ibang ginawa kundi ang tumibok para lang sa kanya. Ang sarap magmahal kahit alam mong talo ka na. At ang hirap pigilan kapag ito'y tuluyang nahulog na. Kaya kapag nahulog ka, matatalo ka talaga. Dahil kapag ang puso ang nanguna, magiging alipin ka ng pag-ibig kahit alam mong mali na. At kung tatanungin mo ako kung paano mo malalagpasan to, ang sagot ko ay, di ko alam. Dahil sa kasalukuyan ay pilit kong binibitawan ang taong tinuring kong pahinga. At pilit kong ipinapanalo ang labang ako yung talo. Dahil ako'y nahulog din sa pag-ibig na di sigurado.